Are you ready?
Ang mga papel. No?
So ito mga ka-idol, nandito tayo sa bilihan ng mga gamit. So napasama tayo dito kay Idol Pamaybay T V. Yan o. So yan. So yan o, kinulang ang ating binili. Idol! Ano sabi ko oh. Muskit.
Ayan, kang bakol.
<laughs> Pang solo ba?
Ito yung bilhin natin kang bakol.
<laughs>
Ayan, oh. Musbit guys. Ngit, dala ra nang ngit. Takloban na tag bakol.
So dito tayo guys namimili sa kanilang ah, hindot daw. Papakayo ba? Hindi hindot. So yan guys yung ating mga kasama. Si G C Vlog, huwag niyo kalimutan guys si like and subscribe ang kanyang. So ngayon ay bababa na tayo dito sa hagdanan.
Guys, pababa na tayo. Walang cut-cut yung ating video guys.
Ito guys.
Balik cut-cut. Baba na na.
Ayan na sila guys.
Tanawa niya, ingon taga Singapore.
Hmm. Ayan, taga Singapore guys. Bagong dating yung kanyang damit galing Singapore kahapon. Eh, shout, shout out. Yung ating dala guys.
Balik po nga blow.
Ikaw ba ni?
Hmm.
Floor mat. Ano teo? Floor mat.
Roll mat.
Yeah. Hindi ata ano oh.
Pi, api na lang. Kilo sa iyong roll mat.
<laughs> Dol, ana oh. Floor mat.
Blue ang kulay.
<coughs>
Magkano? Magkano kilo?
Gusto mo, ere Dol? Meron pa isa. Blue.
Ah, ayan.
<laughs> So ayan guys, dito tayo namimili lagi ng ating mga dinadala sa ating mga babahay dito sa ating mga natutulungan mula sa iba't ibang grupo dito sa atin. Dito tayo kumukuha ng mga kagamitan.
Or katong kuan bila pa kumpara dahil sa roll mat og kuan banig. Di may di magpahakip sa atong kamera ha pagsaba mo.
Oo.
Ayan guys, pwede na tayo kumain doon kay Bakol. Mayroon na siyang
So yan guys, so may floor mat pa.
one guys.
May floor mat pa sa Tatay Bakol para sa kanyang bahay.
Bakol.
Pupunta tayo kay Tatay Bakol ngayon. Kasama tayo ni na Idol Pamaybay T V. So yan guys, supportahan nyo kami dalawa ni Pamaybay T V, si G C Vlog, siyempre ibang pang Team Butete, ano, Edison Butete, Jimers T V, Delusama T V, O A T V, uh, Small Butete, yan, huwag nyo kalimutan guys, uh, tsaka ang ating mga tropa sa Butuan. Yan, kailan nyo naman ang tropa natin sa Butuan. So ito ating dinadaanan, papunta kay Nabakol. So yan, makita ninyo guys ang daan papunta kay Tatay Bakol. Dito pag maulan ay talagang ito sobrang lapok kahit ito ay kalsada na. Ayan pa ang kano, iwang saksi ng kaputikan dito pag uh, sobrang ulan dito sa uh, kalsada dito sa amin. So ayan. Ang ating kasama, ayan si G C Vlog, nagmotor. Lumipat tayo dito kay tumataas yung pinto ni Idol Pamaybay, baka mahulog, mabasag, masira. So dito tayo pumista sa ulihan. Ngayon, bye-hi lang siya dyan. So yan mga ka-motovlog, nandito naman tayo, ano, ah, naghatid tayo ng materyales sa bahay ng ating isang tina tinulungan, si Tatay Bakol. Ano, yun, nakita nyo naman ito sa ating mga nakaraang video. So ngayon continue yung ating pagtulong sa kanya hanggang sa na mabuo yung bahay. Yan ay sa pangunguna ni Idol Pamaybay T V at ng kanyang mga sponsor. So yan, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta sa Team Butete ng mga sponsor na walang sawa at saka may mabubuting puso. Ano? So yun. And guys, ay uuwi naman tayo. Nandito pa rin tayo sa Tagaytay. Nandiyan sina Pamaybay T V sa ating hulihan. Pakita ninyo ang kanyang sasakyan guys. Pakita niyo guys. Yan yung kanilang sasakyan sa hulihan guys. Yan, medyo maraming ginagawa rito. Shout out sa mga ating makuhaan dito. Shout out, shout out sa inyo. Ingat sa pagtaod ng kuryente pa din eh. Eh, nagkakabit sila ng mga wire. So yan, medyo matubig dito sa ating dinaraanan guys. Kaya sila, kasamahan natin sa hulihan. Eh, medyo pan tayo ba? Ah, masilaw ang sikat ng araw guys. Kaya pan tayo ang ating camera, medyo malabo. So yan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta dito sa ating page, Motovlogger. Yan, shout out, shout out sa ating mga kapwa content creator dito sa Facebook page. Ano, sana ay suportahan ninyo itong ating munting page. Ano. Sana ay magpatuloy tayo ng aming mga followers. Salamat sa mga nanonood ng ating mga vlog. Ano.
Ayan, laging ride safe mga kalodi, ano, mga kamoto vlogger, kung mga mahihilig magmotor yan. Ride safe sa bawat ating biyahe. Ayan. Shout out nga pala kay Kuya Ali Vlog, ano? Isa, isa nating uh, ay idolo sa larangan ng social media, ano? Ingat sa mga biyahe, sir. And salute sa iyo. Ayan.
Salute sa'yo, ma'am. Ah, kape.
Salute, salute, salute. So, yan guys, dirita sa Barangay Katipunan. Ayan. Ang iro, ang iro, ang iro, ang iro ay ingatan. Ayan o.
Guys, napaka
Dito, simentado na rito eh. Dinadaanan natin. Mga dinadaanan. Hindi pa siya totally naka semento. Ayan. Dito guys, dadaan tayo sa lumang tulay. Ito yung lumang tulay na kahoy guys. Ayan, rough road na naman mga idol. Rough road na naman mga idol.
mga kamoto vlog.
So yan po, tulay na kahoy ito guys. Yan, tulay na kahoy ito guys. Tulay na kahoy, tulay na kahoy guys. Ito, ingat-ingat tayo guys. So grabe taas guys yan. Oh. Grabe taas mga idol. Oh.
Ay, mga idol.
<laughs> Mga idol. Tumukod siya mga idol. <laughs> Tumukod siya mga idol. <laughs> Nalispad.
Mga idol.
Ayan, ingat-ingat kayo pag dumadaan kayo sa mga ganyang tulay na kahoy, no? Kay hindi na natin kabisado yung mga butas ba. Yan, dalawa kasi yan, dalawa ng tulay na kahoy yan. Mamaya madadaanan ulit natin yung isa mga idol. There sa Manambiya o dito sa Manambiya, ano. So yan ulit yung isang tulay na kahoy mga idol. Yan, mga lumang tulay yan, mga hindi mapakatatagal na panahon na siguro to. Ito, labo pa ang ilog mga idol, oh. Oh, makita nyo naman dyan sa baba guys, napakataas. Grabing taas guys. Ito yung ating dinadaanan doon sa pinuntahan natin, tinulungan natin kay Tatay Pakul at kay na Gingging. Yan. So yan, maraming salamat sa inyo lahat mga kamoto vlog. See you next vlog ulit. Ano tayo? Malapit na rin naman tayo umuwi. God bless and R S lagi sa lahat ng mga nagmomotor katulad natin. So, shout out and bye-bye!